Hi everyone! Welcome to my YouTube channel, Basic Cooking Time with Carla Vee. Don't forget to subscribe, smash the like button, and hit the bell so you never miss a simple cooking tutorial. Today's episode, let's cook crispy turon. First step, paghiwa-hiwalayin muna ang wrappers. May iba't ibang klase ng size na ito, but for this video, I used medium size. Sa dami naman, depende na lang sa inyo kung gaano kayo karami kakain, pero dahil nag-crave lang ako, 5 pieces lang ang lulutuin ko. Second step, tanggalan ng balat lahat ng saging at hiwain. Pwede ring hindi na hiwain ang saging, depende na lang yan sa laki ng turon na gusto nyo. Third step, mag-prepare ng tubig at ng all-purpose flour. Mga 20 to 30 ml lang ng tubig at isang kutsaritang all-purpose flour. Iba sa inyo magtatanong kung anong purpose nito. Mamaya papakita ko kung saan to gagamitin. Next is an optional. This is cinnamon powder. So kung may cinnamon powder din kayo sa bahay nyo, pwedeng-pwede nyo rin lagyan. Nagdadagdag rin kasi ito ng linamnam sa turon. Fourth step, ibalot na ang mga saging na hiniwa kanina sa lumpia wrapper. Para sa mga gusto lang ang classic flavor, lagyan na ng brown sugar ang saging bago balutin. So kanina nag-prepare tayo ng tubig na may flour. So dito na natin gagamitin yon. Bali ipapahid lang natin sa last part ng wrapper, lumpia wrapper, para mas dumikit siya. At hindi maghihiwalay kapag ka ipiprito na sa mantika. At ito na ang sikreto kung paano mapapanatili yung pagka-crispy ng turon. Napansin nyo, hindi ko finold yung lumpia wrapper kasi kapag ka-finold yung lumpia wrapper sa both edge, doon magkakaroon ng moist sa loob ng turon, then kukunat na siya. Kung inaalala nyo na mas gusto nyo presentable yung turon, pwede nyo namang i-cut yung both edge para mas magandang tignan. Tapusin na ang pagbabalot at mag-prepare na ng kumukulong mantika dahil ito na ang fifth step. So, ang dami ng mantika ay depende sa laki ng kawali mo. Isa pang trick sa pagpiprito ng kahit anong pagkain na gusto nyo maging crispy, damihan nyo yung mantika. At dapat mainit na mainit o kaya naman kumukulong mantika talaga bago ilagay yung ipipritong pagkain. Pero bago mo ilagay sa mantika, hinaan muna ang apoy para naman ma-avoid na masunog agad yung wrapper. Hayaan muna for 5 minutes bawat side.
After 5 minutes, i-check kung golden brown na. Kapag golden brown na, pwede nang i-flip. Ayan, so another after 5 minutes, hanguin na isa-isa ang turon. Ayan, ito na ang classic flavor turon. Pero kung ikaw rin nakagaya ko na gusto caramelized din ang labas, next, 6 step. Magtunaw lang ng 10 to 15 grams of butter. Then add 20 grams and up of sugar. Again, optional maglagay ng cinnamon powder. Tapos lagyan ng 100 to 150 ml of water. Tapos halu-haluin lang hanggang sa lumapot. Kapag ka nakuha mo na yung consistency na gusto mo, saka na ilagay ang turon. Halu-haluin or spread mo yung caramel sa turon. Kapag kumapit na yung caramel sa turon, ibig sabihin okay na. Pagkatapos hanguin, set aside for 5 minutes yung turon para lang lumamig at maging crispy. Ayan, so tapos na ang ating caramelized turon. Ganun lang ka-basic, kaya kung nag-start ka pala magluto, kayang-kaya mo tong gawin. Thank you for watching! Till next Basic Cooking Time tutorial.